Hi guys, magandang hapon. Tingnan niyo po ako at maglalagay ako ng bitag para sa halo at tikling. Samahan niyo ako guys. Dito tayo. Una, hahanap muna tayo ng spot. Hahanap tayo ng spot guys na pwede nating paglagyan ng ating litag o sa Tagalog, bitag. Ito yung gagamitin natin at meron tayong isang sundang. Medyo madaming damo dito guys. Tignan nyo naman. Napaka guys, parang may nakikita akong tumakbo kanina guys ah. Siguro halo yun ah, halo. So guys, dito tayo ngayon guys. Una, hahanap muna tayo ng pwesto na pwede nating paglagyan. Tingnan natin. Dito guys, malapit sa sapa guys. Maraming halo at tikling dito. Samahan niyo ako. Sabi nila mayroon na ditong banakon or ahas. Pero may itak naman ako guys. Papaluin ko guys. May banakon guys. Tingnan nyo naman. Hanap tayo ng pwesto guys. Yung may maraming no, posibleng may daanan sa kuan guys. Kung posibleng pwedeng daanan ng tikling or ano or bayawak kung sa Tagalog pa. Bayawak. Mukhang wala tayong pwesto. Ito. Hanap na tayo ng pwesto guys.